Why do you think uh, now was the right time to file this case before the ombudsman?
Isa lang ang reason, dahil wala na si uh, Martires, dahil proteksyonan ni ni Martires si ano uh, si Bong Go at mga Duterte. 'Yon.
Pero, pero dito, no, ano yung ano yung mga naging basehan ninyo at gaano kalakas yung ebidensya laban dito kay Senator Bong Go?
Malakas ito, solid ang ebidensya nito kasi um, ang nakita natin, two hundred contracts ang nakuha nung tatay at kapatid ni Bong Go simula pa nung mayor si Duterte, tapos nag, uh, nag-spill over nung presidente na si Duterte. Ang, uh, so two hundred contracts, tapos ang worth is seven billion pesos. Alam naman natin na si Bong Go at si Duterte ay iisang entity yan. Siya talaga yung alter ego. So he's practically the one, um, kumbaga, running uh, yung mga administrative tsaka yung day-to-day functions ni Duterte. Kaya ano to, yan mismo ang uh, pinagbabawal ng batas ng uh, uh, Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Pero dun sa plunder law, kapag kasi, four elements kasi yung plunder law eh. Una, kailangan public officer ka. Pangalawa, kailangan ill-gotten wealth, naka-accumulate ka. Tapos pangatlo, yung ill-gotten wealth na na-accumulate mo should um, come from a series of overt actions na mga illegal. Tapos pang-apat na elemento, fifty million pesos. So yung bawat uh, conflict of interest na ito naman sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act, bawal ka mag-engage ang pamilya mo within fourth degree of consanguinity and affinity doon sa nasasakupan mong area or area na may influence ka. So bawat uh, kontrata na pinirmahan nung tatay niya doon sa sphere ni, ni Duterte at ni Bong Go, eh yun, one charge yun. So series of acts ang accumulation, so more than fifty million. Lahat ng elemento na cover dito.
Okay. Gaano katagal ba yung inabot ninyo para i-compile lahat ng mga ebidensya laban kay Senator Bong Go pa patungkol sa mga kasong ito?
Ito na nung twenty nineteen, nakuha ko itong mga dokumento na to nung patapos na yung aking termino. At, ah, nagsimula yung mga official documents ito, ah, from, ah, C O A, D P W H, pati S E C. Kinuha namin lahat ng mga, ah, in-, incorporation papers. So everything. So simul-, ang na-cover nito simula twenty oh seven hanggang twenty sixteen, tapos twenty sixteen hanggang nung twenty eighteen, yun yung na-cover. Tapos, um, nung twenty twenty-one to, uh, twenty twenty-two to twenty twenty-three, nakakuha pa ng mga flood control projects yung kapatid ni Bong Go, um, na more than three hundred million. So nadagdag yon dun sa una kong na-accumulate ng mga dokumento. So dinagdag na namin to, kaya umabot siya ng seven billion pesos.
Ga- gaano kalaki inilobo nung uh, o gaano karami na idagdag doon sa mga kontrata na kuha nitong kumpanya na ito nung naging presidente si uh, Pangulong Duterte?
five billion pesos ang nakuha nila nung from twenty oh seven to twenty sixteen to mga, um, one, one plus billion. So talagang lumobo ng ano, kasi nag-national level na sila. And ano lang ito ha, ang coverage lang niyan mga two years. In two years talagang ano sila, uh, specifically twenty seventeen. Yan yung peak ng kanilang ano, um, mga kontrata na kuha.
Okay, liwanagin lang po natin. No? Itong mga kontrata na kuha ng um, kumpanyang pagmamayari ng pamilya ni Senator Bong Go, uh, yun pa lang the fact na nakakuha sila ng kontrata with the government tapos nasa gobyerno si Bong Go, that in itself was illegal. Tama?
Yes. So ito, nung, nung, uh, mayor si Duterte, E A si Executive Assistant si Bong Go.
Okay.
Nung time na yon, hindi pa siya ano eh, hindi pa siya known entity. Siguro talagang ano lang, akala nila, um, pwede yon, ano, front yung tatay at kapatid ni Bong Go, hindi madidiscover. Ang problema, nung twenty sixteen, nung naging presidente na si Digong, eh inelevate nila si, si Bong Go, nakilala ng mga Pilipino sino si Bong Go, na talagang mag, magkasanggang, ay, sanggang dikit talaga, no? Magkadugtong yung bituka. Ang, ang ginawa nila, ang problema nila, they continued with the modus na binibigay pa rin sa tatay at kapatid. At, uh, so yun ang sinasabi natin, bawal bawat isang act So nung na-, Davao, na-, within the sphere of influence nilang dalawa, nakuha sila. Tapos nung presidente nila, within the sphere of influence nila, yung buong Pilipinas. Ngayon, ang, ah, ang sinasabi ko lang kasi dito, alam mo, yung politikong, kahit sinong politiko, alam nila na bawal yan.
Okay.
Kaya nga walang gumagawa niyan. Ito lang. Kaya this is the first time na tiba, kumbaga parang prima facie case ito from the get-go. Yes.
Okay. So yung kasi ang, ang pinapaliwanag lagi, yung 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 uh, dahilan na binabanggit ni Senator Bong Go rito, hindi raw niya mapipili yung kamag-anak niya, wala raw siya kinalaman doon sa kumpanya. So does that even hold water? Meron bang value yung kanyang uh, denial o yung pag-distance ng sarili niya mula doon sa kumpanya?
Um, subukan niyang ganyan ang, ang, ah, ang paliwanag niya dun sa ombudsman. Talagang diretso siya sa kung-, sa kulungan. Alam mo, ah, Christian, walang politikong gumagawa nga niyan eh. Di ba ang ginagawa nila, yung mga korap na politiko, eh, sila yung kontraktor, kukuha sila ng mga dummy na hindi nila kamag-anak para hindi matitrace sa kanila. Di ba? They go through such efforts to cover na sila talaga yung nasa likod. Precisely because they know the, that that is a violation of the law, yung conflict of interest na yan. Oh, pero ito, hindi eh. Hindi, diretso na eh. So precisely, I'm, I would like to believe na ang nangyari do, kasi noon hindi pa kilala si Bong Go, kala nila walang connection si itong tatay at kapatid ni Bong Go kay Digong. Pero ito na ngayon, nung na-elevate siya. So hindi pwede yon.
Yeah.
Tapos kinito, i-, i-dagdag ko lang, Christian. Tama yan. Hindi mo mapipigilan yung mga kaanak mong magnegosyo. Pero pwede mo silang sabihin na huwag kayo dito sa sphere of influence ko. Di ba? O yung tatay niya, sabihin niya, o doon kayo sa Visayas o sa Luzon mag, mag, mangontrata habang nandito ko sa, sa Davao. Tapos nung presidente na, pwede niya sinabihan, eh, doon kayo sa private sector mag, uh, ano, mag, uh, pra-, mag, uh, negosyo. Ganun lang yun.
Okay.
Hmm.
So dito, may, um, meron din ba kayo nakita mga questionable doon sa mismo mga kontratang pinasok nila? Kunwari, bogus project, substandard, o highly irregular in bidding.
E-, ito ngayon, kaya ko nga i-sinumite, um, sa ombudsman, final, kasi sila may resources to check. Magsasubmit din ako sa I C I. Sa I C I, isasubmit ko ito kasi check-checkin nila kasi may li-, may limang flood control projects ito, ah, three hundred million. So kung parehas yung modus, eh, makikita natin, di ba? Ito, late, ano lang ito, mga twenty twenty-three lang ito. Kaya ganun yung makikita natin. Pero dun sa ibang nakita natin, sa kontrata pa lang mismo may problema na. Kasi B license lang yung ah, C L T G tsaka Alfrego Builders nung time na yon. Pero to circumvent yung, yung, ah, requirement na triple A dapat para makakuha ka ng malalaking kontrata, nakipag-joint venture sila doon sa mga, mga contractors na nagpapahiram ng lisensya kasama na yung mga Discaya. So they have five, uh, contracts with the Discayas. Kaya hindi rin niyang mapapanggap na hindi, hindi nila kilala itong Discaya kasi paano nagkilala itong Discaya at si, si Bong Go, yung tatay niya, eh ano to, Pasig, ano lang ito si Discaya eh. So maraming violations to. Um, bukod sa plunder, um, they'll be facing, um, graft charges as well.
Kumbaga ano to, no? Uh, marami kayong bala laban kay Senator Bong Go at kung makalusot man siya sa isa, imposible makalusot siya sa, makalusot siya sa lahat. Parang ganun lumalabas dito, hindi po ba?
Yes. Um, for sure, kasi dapat wala sila. Then, ito yan. Um, I will be submitting sa I C I yung findings, itong, uh, complaint ko. Tapos, mananawagan ako sa kanila. Ipatawag nyo si Bong Go, yung tatay niya at saka yung kapatid niya. Kasi doon natin makikita yung ugat. Yung modus na ito, paano nila sinet up. Pati si Bong Go, masasagot niya na siya yung nagtalaga nung kay Bernardo nung twenty seventeen. Dati sa Manila to, city engineer, nirecommend ito nila Phillip Salvador kay Bong Go, tapos sa katat na italaga. Siya yung point man talaga nila Bong Go sa D P W H.